Tikman mo.
Argentina to, ano?
Tikman mo kung magaling kang manlasa, alam mo kung anong corned beef yan.
Alam ko na.
Oh, nakuha mo ng lasa?
Argentina.
Argentina.
Loko, pure foods yan.
Hmm, di ba? Botlogs ka daw.
Ba't naluto?
Ha?
Ba't naluto?
Ano ba dapat?
Ako magluluto ng pure foods eh. Sabi ko sa'yo eh.
So magugutom kami. Kakaantay sa'yo kung kailan ka gigising.
Ang, ang, ang daming ano, ang daming pwedeng ulam. Saka hindi na lalagyan nyo ng itlog eh.
Ay, Jesus, kakain na nga lang. Dami pa niyang bisyo.
Paano ang lasa, Loy, pag nilagyan ng itlog?
O talaga ba? Mas pangit ang lasa kung wala kaming pagkain. Anong oras na? Mag-antay sa'yo kung kailan ka magluto.
Loy, madaming ano, Loy, madaming ulam sa taas, Loy.
Ang madaming ulam sa tas sa mata mo. Suntukin ko nguso mo eh.